Guys, your OFW. Ito na yun guys, OFW kumakain ng pancit canton para lang makapagpadala sa pamilya. Gano'n naman talaga guys, di ba? Kaya ka nga nag-abroad para makapagpadala ka sa iyong pamilya. Kaya tiis-tiis, ikaw ang mag-adjust. Ikaw na OFW, ikaw na kumikita, ikaw na yung mag-adjust. Kape-kape ka lang, Indomie, masaya na. Okay na yon. Di ba? Like, share, and subscribe mo. Love, hope, it's the way you make me feel. The way you make me. Yan. Biyak-biyakin na rin ang ating pansit canton, ating tanghalian. Let's go, go, go! Let's go, go. So yun na. Ihiwalay na natin ang ating yung sauce niya. Tapos, ilalagay na naman natin dito sa ating electric kettle. Ayan. Bongga, di ba? Buhay OFW. Go mo ba? Gusto nyo ba? Buhay OFW. Ayan na siya. Nasa loob ng ating kettle. So, kailangan natin siyang pakuluan natin ng bonggang-bongga hanggang sa mamaya, ano na natin, what you call it, mabongga-bongga na siya dyan, tapos timplahan na natin, diba? Yun lang, ganun lang. Nagkalandrakas na, nagkalandrakas ng ating mga gihimo mo na ni siya ang perfect nga noodles, humanag yun, humanag yun. So karon kuhaon nato atong ubang atong kape, Diyos ko, atong kape, oh. Diri ta makaon sa sala para perfect pod kunuhay. Kaso lang gasalinggubot naman ni atong lamisa. So ato ni siyang gasalinggubot guys, gasalinggubot, perting gubota. Sa una lang gid ni, mao na lang ni atong paniud to. So ngayon, ito na talaga siya. Ayan, di ba? Ayan, di ba? Bongga gawa na. O, ito na yun talaga siya. Human ang akong kape. So, pero nagkasalinggubot gud guys. Kasalinggubot gud ang atong pagtimpla. Nagkalandrakas. Nagkalandrakas gud guys. Well, anyway. Yan, humanon sa, magkaon sa ta, syempre. Mamaya na yung ano, chika chika bells, chika bella dyan. Habhab sa taon na kay. Lami gud ang Indomie.
Di ba guys, ngayon gusto nag-abroad para makaon lang og Indomie. <laughs> Mo-abroad para lang sa Indomie. Hindi naman. Kahit pa paano pag nag-abroad ka, nasusuportahan mo yung family mo, di ba? Yun naman yung importante doon. Kahit nag-Indomie ka lang, pero nakapagpapadala ka naman sa inyo, di okay lang, go lang. Ikaw na lang mag-adjust, ikaw na lang magtiis, di ba?